So ayan mga kasyokoy, check muna natin yung mga gawa ng mga kasyokoy natin. Ito yung G I. Ayan o. Oh. Ito, napakalaki ng sleeve. Baka na wrong turn yung sleeve nito ah. Hmm. Mali yung pagkalagay ng sleeve niyan. Tapos dito, bubutasan ulit. Ayan. So yan. Offset. Goody, goody, goody. Okay. Diyan, punta dyan. Kaya na naman. Yes! Di ko maiwasan. Okay. Tapos dyan. Tapos lumusot dito. Itong pinaka ano. Ayan o, lumusot. Ayun o. Oh. Lumusot. Pak. Tapos pumunta doon. Uy! Laki ng daga. Uy! Daga, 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 daga. Uy! Daga, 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 daga. Gulat ng daga. Uy! Laka, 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 laka. So ayan. Lumusot doon. Tapos dito. Okay. So ayan, one B R. Okay, punta tayo dito sa kabilang unit. Dito, wala pang B I. So, ayan. Okay. Ito, dalawang aircon dadaan dyan. So, yung drain natin ng aircon, saan papunta? Okay, dito yung drain natin. Ayan yung drain. So, walang butas. Ang drain natin ay, okay, so dyan tayo dadaan. Dito tayo sa taas niyan. Ayan, okay. Ayan o. Oh. Dalawang unit. So, dyan isang aircon. Isang aircon. Tapos dito. Dyan, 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 dyan. Okay. one B R again. Tapos, uy, ano to? Naunahan sila. Baka magka-conflict to sa plumbing. Okay, ito. Ayan, lumabas. Lusot dun. Tapos dito rin tumagos.
Ayan, oh, tumagos dyan. Ah, okay. Tapos, punta naman tayo dito sa kabila. So, dalawang unit. Dito, malaking room, wala pa. Ay, wala pa. So, napakalaki ng area na to. Ayan. Ikot, ikot lang. Oh, laki to. So, tagusan dito yung ating toilet. So, ang ating, uh, B I ay dito. Ang ating exhaust. Dito lang yun. So, ayan. Galing dyan. Galing dyan. Tatakbo papunta dito. Pak. Tapos, dito pupunta. Tama? Babagsak yun dito. Ah, rinse hood, rinse hood. Where is the rinse hood? Walang rinse hood ah. Abang. So, dito yan babagsak. Dito. Bagsak dito. So, malaking area to. Ito sa kabila. Ito, malaki. Ito, malaki din. So, yung B I natin dito yan dadaan mga kasyokoy. B I natin. B I natin, dyan, akyat dito, tapos sasampa dyan. Pak. Tapos, pupunta dito. Dito. Yan, dito bagsak. Sa area na to. Tingnan tayo sa kabila. Tingnan natin kung nakailan sila. Ito na yung mga G I natin, oh. Hmm. Ito G I. So ito malalaking room. Pangmayaman yung room na to. Dami. Wala pa dito. Ito maliit lang.
Tingnan natin dito kung naka, ano siya. Sampa ng unit. Mukhang walang biyaya. Walang naikakabit ah. Ito tayo dyan. Okay, very good. Ala. So, yan yung droppings. Yan yung drop. Papunta dito. So, ito. Sa loob. So, ang tanong. Sabi nung ano, paano namin to balutin? <laughs> Di ba? <laughs> Sabi ni Anthony, oh, yan, paano namin to babalutin at sa ilalim ng ano, pagitan, oh, ayan, oh. Okay? So, yan, dito, drop. Tapos, dito, kaya talaga dumaan yan dyan. Ayan, dumaan yan dyan para matago siya. Kasi pag dito siya dumaan sa biga, babangga siya sa ceiling height. Oh, kaya ganito yung ano natin. Tapos ito, itong medyo dikit na dikit. Oh, maganda yung ano natin yan. Ah. Good. Oh, abang yung drain ng aircon. Okay ito, good. So, dapat napinturahan na yan kasi hindi matipinturahan yung likod. Mahirapan magpintura dyan. Ano.
Yan. Okay, one zero. So yan ang mga kasyokoy. Oh. Dito isang aircon. So yung D I natin tatagos pala dito sa kabila. Diyan, tagos dyan. Pagtagos dyan, pupunta dito. Yan o. Ayan, dalawa magkatabi. So magiging area, ganun ang offset niya, no? Pa, papunta niyan doon, nagaganon yung yung. So dapat yung aircon natin dyan ay hindi maharangan dyan sa area na yan. Pagtagos doon, diretso sa kabila. Kasi may drain pa tayo. So dito, dapat yung drain natin nandito sa area na yan. Hmm. Hahaba. Diba? Ayan, uwi na tayo mga kasyokoy. Anong oras na? Grabe, daming palpak na gawa ng aircon ng fifth floor natin. Hmm. Diba? Nandito tayo ngayon sa sixteenth floor, mga kasyokoy. Bye-bye. Thank you so much for watching. Ingat po lahat. God bless.